Mismo sa City Hall ng Davao dahil inaantabayanan namin dito yung official transmittal na ng mga resulta mula sa iba't ibang mga presinto dito sa buong Davao. At inaasahan na ngayong gabi ay mapapasimulan ang canvassing ng resulta ng botohan dito sa lungsod ng Davao. At kanina sa pakikipagpanayam din kay Vice President Sara Duterte ay inilatag niya yung plano ng kanilang pamilya dahil si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay tumakbong mayor dito sa lungsod. At ang kanyang vice ay si dating Mayor Sebastian Duterte at ito ay pinaghahandaan ng pamilya Duterte. Pinag-uusapan na ng pamilya Duterte kasama ang kanilang ICC lawyers kung papaano makakapanumpa si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang mayor ng Davao City. Itong inihayag ni Vice President Sara Duterte sa isang ambush interview matapos bumoto sa Daniel Aguinaldo National High School sa Davao City. Ayon kay VP Sara, bagamat hindi personal na nakaboto si PRRD ngayong midterm elections dahil sa kasalukuyan itong nakakulong sa International Criminal Court o ICC Detention Facility sa The Hague, Netherlands, tiyak naman itong mananalo bilang mayor ng Davao. Inihayag ni VP Sara na hinihintay nila ang proclamation sa kapag-iisipan kung papaano makakapanumpa si PRRD bilang alkalde ng lungsod ng Davao.
So pinag-uusapan namin yon actually nung isang araw, merong tatlong options paano siya maka-oath para siya maka ano
Sara, I love you!
Wala na. So ano yan, diba? Election and then proclamation and then oath. Opo. So sabi ng lawyer doon sa ICC, once we get the proclamation papers, pag-uusapan namin ulit kung paano.
Niliwanag ni VP Sara na kung sumapit ang June 30 ay hindi makapanumpa bilang mayor si PRRD, automatiko namang pansamantalang uupo bilang mayor si Vice Mayor Sebastian Duterte.